Welcome to our spring harvest, mga kahalaman. Nandito kami sa Queensland, Australia, pero pag nakita mo itong aming backyard ay para ka lang ding nasa Pilipinas. Dahil karamihan ng aming mga tinatanim ay yung mga pang-Pinas na mga gulay at mga prutas. Kagaya na lang nitong aking hinaharvest na sitaw turo or maiksing sitaw. Sa totoo lang ay dito lang din ako nakakita sa Australia ng ganitong klaseng sitaw kasi ang alam ko lang na sitaw ay yung mahaba. Itong variety ng sitaw na ito ay commonly grown pala sa northern part of the Philippines. At ang lasa nito ay parang pinaghalong sitaw na mahaba at saka string beans or commonly called na Baguio beans sa atin. Meron siyang kakaibang linamnam, kaya gustong gusto ito ng mga Ilocano na ihalo sa dinengdeng. At hindi lang itong kanyang bunga, pati rin yung talbos nitong sitaw ay pwedeng ulamin. At itong papaya pala na pinagkalatkatan niya ay ligaw na tumubo lang dyan mula doon sa tinapon ko na buto. At sa tabi nito ay itong sigarilyas na isa ring kilalang gulay sa bahay kubo. Napakamahal nitong sigarilyas or tinatawag dito na wing beans pag binili mo dito, at hindi ito basta-bastang mabibili kung saan, kailangan magpunta ka pa doon sa Asian market. Ang kagandahan dito sa sigarilyas ay perennial siya kaya matagal yung kanyang buhay. Pero dahil may winter kami dito ay hindi siya tuloy-tuloy, nagiging dormant siya kapag winter, pero pagdating ng spring ay nag-i-sprout back ulit ito.
Ay, itong mga beans, hinarvest ko na.
Itong aming mga vegetable garden beds dito ay wala pang isang taon, bagong-bago lang namin ito na ginawa dahil dati kasi ay mostly mga succulents at mga indoor plants yung aking tinatanim. Dahil yon kasi ang mga plants na binebenta ko online at kung merong mga market events dito sa amin. At year 2024 nung nag-decide kami na gumawa pa kami ng vegetable garden beds para sa aming mga personal consumption. Dahil napakamahal na rin ng mga gulay dito sa amin, mas mahal pa ang presyo ng mga gulay compared sa mga karne. At syempre, nakakasiguro ka na chemical and pesticides free ang iyong hinaharvest. Yung mga commercially grown vegetables na binebenta sa supermarket ay may mga spray yon dahil pag hindi nila ginawa ay malulugi ang mga farmers.
Pabilog. <laughs> Parang itlog.
At merong mga klase ng pesticides na talagang dumidikit siya doon sa gulay kahit na hugasan mo pa ito ng matagal. Kaya para makasiguro na healthy and organic yung ating mga gulay ay mas magandang magtanim na lang tayo sa ating bakuran. Itong pinagtaniman namin ng okra ay garden plot lang siya, hindi namin nilagyan na ng garden bed kasi hindi naman kailangan perfect yung ating mga taniman.
At pwede rin naman magtanim sa paso kapag ka maliit lang ang space ng inyong backyard. Yung mga iba nga ay nagkakaroon pa ng rooftop garden. Sabi nga nila, kung gusto mo ay merong paraan. Kasi kung hilig mo talaga ang pag-garden ay talagang gagawa ka ng paraan. Maraming benefits din kasi ang gardening, hindi lang sa pagkukuhanan ng pagkain kundi pati rin sa ating physical and mental health. Sa pag-gardening kasi ay nagagamit natin yung ating buong katawan para gumalaw, kaya isang form of exercise na rin. At kapag maraming tanim sa ating paligid ay nakaka-relax siya na panoorin. Lalo na kapag nakikita natin na nag-grow at ang daming bunga ng ating mga tinanim. Nakakatulong siya na magkaroon tayo ng positive outlook dahil meron tayong nilulook forward every day. Napakaraming bunga nitong aming mga sili. Yung mga iba nag-crack na siya dahil hindi namin na-harvest kaagad. At dito na nagtatapos ang aking harvesting episode. Hanggang sa muli, mga kahalaman.